So yan mga idol, isang magandang umaga sa inyo. So wala tayong ngayong ginagawa. So naisip ko na gawan ko ng video yung tungkol sa ating mga electrical wiring system ng ating buong motor, yung kuryente. Magbuhat sa main supply, stator, papunta ng regulator, papunta ng CDI, papunta ng ating ignition. So yan, bibigyan natin ng kasagutan lahat yan kasi nga marami tayong mga na-encounter na tao na pagka nabalita na tayo daw pala ay nagagawa. Bakit kaya yung aking battery ay kahit bagong bili na ako ng battery, nagpapalit na ako ng stator ay hindi pa rin nagpo full charge, naglolobat pa rin, issue pa rin ng lobat. Meron pang iba na sasabihin nagpalit na ako ng regulator, okay pa daw stator niya, hindi pa rin nagpo full charge kahit pa nagpalit na rin daw siya ng battery. So ito ayan, gagawan ko ng video sa inyo para lalo na doon sa mga babagong nagwa-wiring ay gagawa natin to ng video. Wala na tong intro-intro, wala na tong kung ano-ano pang edit ang gagawin natin. Dire-diretso to mga idol. Ibig sabihin direct to the point tayo. Wawakasan natin yung mga isyong ganyan at para yung hindi natin mawakasan yung mga hula-hulang trabaho. So hindi po ako nagmamagaling, binabahagi ko lang sa inyo kung ano yung nalalaman ko at ako naman ay hindi pa, marami pa akong dapat alamin. Binabahagi ko lang sa inyo yung aking nalalaman, lalo na dito sa ating mga subscriber at saka sa ating mga followers na sumusuporta sa atin, ay binibigyan ko kayo ng idea para malaman ninyo yung mga tamang proseso, tamang pagda-diagnose, proper diagnose, para malaman natin kung ano ba yung tama na pagda-diagnose ng ating electrical wiring system, kung paano magtatrabaho, at para yung malaman natin kung ano lang yung dapat natin palitan at hindi tayo magastusan. Kasi meron tayo nakakausap na ibang tao na nagpalit na daw ng stator, so hindi pa rin daw gumagana na maayos. Merong napapaandar pero yung charging system nagkakaroon ng problema. Meron man nagpalit na ng regulator, gumagana naman daw charging system, kaya lang nagkakaroon naman ng problema sa kanilang pagpapaandar ng motor. So hindi natin hinuhula yan, dapat ay isa-isa natin yung tatalakayin para malaman natin kung accurate lahat, tama lahat yung supply. Kasi lahat yan dapat naka-timing. Hindi lang po dapat makina ang naka-timing yan, dapat naka-timing din yung ating kuryente, yung tamang ibinibigay lamang niya. Yan po ay may kanya-kanyang resistance or kuryente dumadaloy para maging tama lahat yung binabatong supply, magbuhat sa ating main supply stator, papunta ng regulator, papunta ng CDI, at papunta ng ating ignition. So ayan mga idol, wag na natin patagalin. Ito pakikita ko sa inyo, iharap ko lang dito sa akin. Andito tayo ngayon sa may Rusi 175. Ang Rusi 175 Macho mga idol ay isang DC operated. Hindi po battery operated, DC operated po ang tamang salita sa mga ganitong motor na naka-floated na sa ating ground. Ibig sabihin mga idol, pagka full wave floated na yan, ay ibig sabihin ay ito ay buo na yung kanyang charging system. Malimit, makikita nyo kung minsan dalawang dilaw, mga full wave, dalawang puti, kung minsan dalawang pink sa iba't ibang klaseng motor. So una, ginagawa ng iba dyan, ang kalimitan natin nakikita sa ibang manggagawa ay puro test light. Opo, tama po yun. Kailangan po natin ng test light. At isa rin po yan sa ginagawa nating tools para malaman natin kung gumagana or buo yung ating charging system. So sa pag-check mga idol, ang una kong ginagawa dyan, gagamit muna ako. Kung ikay nagwa-wiring, dapat meron ka nito. Kasi kung wala ka nito, hindi mo matutukuyan lahat kung ano yung tamang sira. Continuity tayo mga idol. Pagka ito ay naka full wave, kailangan ito ay mag-beep sound. Kaya pakinig nyo mga idol. Ibig sabihin, itong supply na ito, walang cut sa loob. Ngayon, pag yung naka-continuity at ating ginamitan ng test probe, pinagdikit natin yan, vice versa, kailangan tumunog yan. Kasi dapat buo yung connection niyan. Ito po ang kaibahan ng ating mga primary. Kasi po ito ay DC operated. Bumabase na po yung kanyang supply sa ating battery papunta ng ating CDI. Hindi po katulad ng mga AC stator na doon siya kumukuha ng supply sa ating primary para mabigyan ng kuryente yung ating CDI na binabato naman niya sa ating ignition papunta ng ating spark plug at combustion chamber. Yun po ay dapat may tamang kuryente binabato para sumabog yung ating gas, yung air and fuel mixture sa loob ng ating makina sa block. So ngayon, kalimitan, pakikita ko sa inyo ginagawa ng iba. Ginagawa nila dyan. Paandarin muna ang motor.
So ngayon ang gagamitin nila, test light. So wala tayo ngayon test light at yung aking test light ay yung may voltmeter. Ito na po ang ginagamit natin. So una, check natin muna yung kanyang battery. Ito po mga idol ay buo. Nakikita ko lang sa inyo. At sasabihin ko sa inyo mamaya yung mga sira naman. So ayan. Pag naka-minute siya mga idol ay 12.7. So gamitan na natin ng itong ating voltmeter. So hindi po gagana ng ano yan. Kasi nga yung ating charging system, yung dalawang dilaw na nanggagaling sa ating main supply ay nakatanggal. So hindi niya bibigyan ng supply yung ating regulator para pasukan yung ating positive ng battery. So ang ating voltmeter, volt reading ng ating battery ay 12.5. So ngayon ang ginagamit ng iba, test light. Pagka kayo ay naka DC operated, itong dalawang dilaw, gagamit lang kayo ng test light or kahit ganitong mga pamplaser, kailangan umilaw yan. Yan mga idol. Accurate yan. Malakas. Ngayon, dapat pag ito'y naka ano, ganun ang ginagawa ng iba, yung isa, nakalagay dito sa isang dilaw, ang gagawin naman nila, ini-negative. Dapat yan ay hindi umilaw. So pagbabalik rin naman natin, dapat iilaw lang yan pagka yung dalawang wire ng ating pang test light ay dyan naka suksok. Dapat hindi umilaw. Yan po ang kaibahan nung naka full wave. Pagka yan mga idol ay naka primary type, yan naman dapat umilaw pagka isa ay nakalagay dito bago yung isa ay sa ground ng ating motor. Magkabila yan. Kahit papagbaliktarin nyo, dapat naman yan ay umilaw pagka inaano nyo sa inyong body ground. So patay muna natin. So nakita nila umilaw. Ngayon, ikaw na walang alam sa motor, sasabihin sa'yo ng mekaniko nang nagwa-wiring, okay po, may ilaw. Sa akin, tama to. Pero isa ding malaking X to. Kasi ang stator natin, main supply natin mga idol, hanggat hindi napuputol yung ating magnetic coil, iilaw at iilaw yan kahit po yan ay sunog. Kaya lang, mapapansin natin pagkapasira ng mga idol, tandaan ninyo, yung ating bulb, pagka nagkakaproblema na yung ating stator, mahina na po yung binibigay na ilaw. Mapa-primary man yan o mapa-full wave.
Nagets nyo? Mapa primary AC operated or mapa DC operated. So ngayon, ang gagawin natin mga idol, yung iba ginagawa pagka walang pantester, ito naman. Gagamit naman kayo ng ibang wire. Yun ang ginagawa ng iba pagka walang pang test light. Ngayon, paandarin uli natin. So ngayon, gumamit naman tayo ng wire. Wala po itong cut-cut, dire-diretso na ito mga idol. Ngayon, dapat ito, pag sinuksok natin itong isang wire, ay isang dulo ng ating wire na ginamit, kailangan dito hindi mag-spark. So yan, mga idol, hindi nag-spark yan. Kahit sa kabila, dapat hindi rin. Sa katunayan, na walang shorted na nangyayari. So ngayon, ang gagawin naman natin mga idol, ay dito naman natin didikit sa kabila. Kailangan naman ito mag-spark. Yan. Makikita nyo? Pakita ko lang sa inyo mga idol. Yan. So ganun ang gawa ng iba para malaman kung buo yung connection. So sasabihin buo. So ito, yung hindi alam ng iba. Kailangan natin makuha na ng accurate na supply yan. So punta lang tayo sa AC. Naka-AC po tayo ng digital multimeter. So itong dalawang alligator natin, itong dalawang test proof natin, kailangan ito mga idol magkaroon ng reading ng 20 plus hanggang 30 sa naka-minor para malaman natin yung tama na maganda pa yung ating stator. So yan, kailangan nakasuksok pareho. So ayan, medyo mataas ang ating minor. Tingnan nyo mga idol. Dapat yan ay pumalo ng 25 plus mataas hanggang 30 conforme sa minor. So wag nyo na ire-rev. Ang kalimitan dyan ay 31. Ito po ang tamang accurate. Meron dyan nakukuha natin. Sabi na iba, yung ibang nagte-test, nagda-diagnose nito, merong nakuha na nila ng 28, merong 29, merong 30, merong 31. Yun po ay conforme sa minor ng ating motor. So medyo mataas ang minor ng aking motor. Kaya umabot siya ng 34. Ito po ang tama. Dapat hindi po bumagsak yung ating binibigay ng ating output papunta ng ating regulator.
Ito po ang tamang accurate ng ating supply na nanggagaling sa ating stator, main supply na papunta ng ating regulator. Ito po ay AC, papunta ng ating regulator, itong dalawang dilaw na ito, convert to DC. Pag sinabing convert to DC, hanggang 12 volts at 14.3, pag siya nag-charge, hanggang 15.1, okay pa po yun. So ito po yung sinasabi ko naman pang full wave. Ito pong dalawang dilaw na yan, kahit po yan magkabaliktaran, dito po yan papasok sa ating kulay dilaw at saka kulay puti. At ito naman pong kulay pulang ito, yung connection nito sa may socket, papunta naman to ng ating positive ng ating battery. Ito po yung charging. So kahit po magkabaliktad yan, vice versa, wala pong problema yan. At yung isa naman po dyan, pagpasok ng puti, lalabas naman po. Ang trabaho naman po nitong itim ay para i-control yung supply na nanggagaling ng ating main supply na stator para po hindi lumobo yung ating battery hanggang 15.3. Huwag aabutin ng 16, 17 at maaari pong lumobo yung battery ng inyong motor. So ito po ang pang full wave, kulay black. Iba po yung iba, kulay pula na may guhit na white, yun naman po ay papunta ng ating headlight. Hindi po sa ACC, sa headlight. Sabi nila direct headlight. Hindi po direct headlight. Dadaan pa po yan ng regulator. Yung sasabihin ng iba ay ito ay isa charging, yung isa ay lighting. Tulad na rin, itong puti charging is, kung sasabihin natin itong dilaw ay lighting. Yan po ay dadaan pa rin ng regulator. At kung may nakita kayong regulator na pang full wave 5 wire ay merong red na guhit na white, yan po ay papunta ng ating, yan ay dumanan ng regulator. Ito naman ay dadaloy naman tong kulay, yung ating pang full wave na isa na may red na guhit na white, papunta naman po ng ating headlight. Kaya po yun, magkakailaw lang yung ating headlight pagka umandar yung motor. Pero accurate lang po binibigay niyang supply at yun po ay na-regulate na ng ating regulator. Kaya po hindi pumuputok yung ating ilaw. Kaya pag yun ay pumutok, pag andar natin, nagre-rev tayo, yun po ay may problema na yung inyong regulator. So ganun mga idol ang tamang pag-check ng ating charging system. So ngayon, pag yun ay nagpalit na kayo ng stator at nagka-problema naman sa andar, Ngayon, at walang problema yung inyong regulator, dumaan na ng regulator, at hindi nyo pa rin mapaandar yung motor. Tatlong klase lang naman yan: sa electrical, sa wiring, sa gas, at saka sa timing. Yun lang po ang dahilan ng ating mga motor kaya hindi umaandar. So ang tinatalakay ngayon natin yung charging system, kung paano natin mag-test ng ating main supply. Ngayon pagka okay, nakuha na natin ng AC, accurate na supply na umabot ng 25 hanggang 31, 34, conforme po yun sa minor ng inyong motor. So ako medyo mataas mag-minor. So yun ang tama. Ngayon, kung hindi nakuhanan nyo ng ganyang accurate na tulad ng pinakita ko sa inyo, umabot ng 34 yung kanyang AC, naka-AC tayo doon ng pagta-troubleshoot, at hindi pa rin nagcha-charge yung inyong motor, ang problema po ay wala sa stator. Ang problema po ay nasa inyong regulator. So ngayon, kung nakapagpalit na kayo ng regulator at hindi pa rin napupuno inyong battery, battery naman po ang may problema sa inyong motor. So yun, mga idol, sana naliwanagan kayo. Hindi po lahat ng ginawa kong pagta-troubleshoot ngayon ay lahat ay yun ay ginagawa ng iba. Kaya dapat yung ating pagwa-wiring ay hindi po natin hinuhulaan. Lagi ko po sinasabi, dapat hindi hinuhulaan. May tama tayong pag-check. Meron tayong multi-digital tester. Meron tayong test light. At siyempre gagamit din tayo ng pang-check naman ng ating volt reading. Kung tayo naka full wave, kung ito ba ay nag-overcharge or tama lang. So ikakabit ko na ito mga idol. Pause ko muna ng kaunti. At pakikita ko naman sa inyo yung goods na supply ng ating charging system. So okay mga idol, ito na ibalik na natin. Oh. Yung dalawang dilaw ng ating galing stator AC. So ngayon check natin ngayon yung tamang accurate ng charge ng ating battery. Kung titingnan natin kung maayos na nagcha-charge na, ibig sabihin okay yung stator mo, okay yung iyong regulator. Paandarin lang natin. Naka-minor 13.1, 13.3. Yan, mapapansin nyo mga idol. So naka ano nga pala tayo ng camera mga idol. Baligtad. Yan. So pag nirev natin, tataas pa mga idol yan.
Maabot siya mga idol ng 13.9. So ibig sabihin nun, okay yun mga idol. Yung iba, pagka naka full wave na, nagtataka bakit umabot lang ng 13.1. Yun po ay conforme sa sitwasyon ng inyong battery kung luma na. Kahit po yan naka full wave na, hindi po niya mapapaabot yung kanyang 13.9 hanggang 14.3 kung yun po ay hindi maganda yung kondisyon ng inyong battery. Ganun po yun. Hindi ko mo naka full wave na kagad, pinaayos niyo na, pinagawa niyo na, hindi naman kayo nagpalit ng baterya na matagal na okay pa inyong baterya na matagal nyo nang ginagamit. Hindi pa po niya maaabot yung kailangan po niya mag full charge para umabot yung voltahe na gusto nating makuha. So yun lang mga idol, maraming salamat and God bless po.